Si Yurchik nandun na sa aming kapitbahay. Sobrang agang ng, ng kapitbahay ni Yuri. Wee! Back to our home vlog and garden vlog, guys. <sighs> Napakasaya tingnan ng aking mga halaman na malaki na yung mga pipino, <laughs> okra. I'm so happy! Dito pa mga okra. Ang akin lang mga sitaw, guys, ay parang nalalanta sila na. Siguro kulang sa nutrients o kaya tubig. Ewan ko kung nadiligan ni Linlin to dito banda. Baka nakalimutan ni Linlin diligan dito banda. Nung wala kami dito. Okra, okra. Ang dami kong okra. Hmm. Masarap ang okra panglagay sa mga paksiw, sa pinakbet. Watermelon malaki na. Wow, parang uulan. It's drizzling here. Sana umulan. Ngayon si Dmitrii, oh, punta siya ng gym. Magwo-workout na siya ulit kasi one week siyang hindi nakapag-gym. Yan na ang bahay ni Lenlen, guys. Nalagyan na nila ng kumpleto na ang hollow blocks. Then, sa taas ng hollow blocks, lagyan na lang nila ng uh, kawayan na bubong. Ah, bubong. Dingding. Kawayan.
Lagi ko gamag kusina ko kadi ba? Igo dag ko og.
Next week, guys, magpapagawa na kami ng pangalawang kwarto dito sa bahay namin. Tsaka, pa-extend namin yung porch or veranda namin dyan. So, ito yung magiging second room. Tapos, dito ang, ito to yung extension, veranda na, extension sa veranda. Malaki-laki na ang veranda namin from here to there. So, ito na ang magiging mukha ng aming bahay. Tapos, i, ano, ang aming silong, pa-close din namin tong silong namin.
Tapos, dito sa likod, ito yung sa may washing machine area. So, dito may entrance kami para may para to sa mga ilalagay namin sa ilalim ng aming silong. Gawin namin itong storage dito banda. So, ayan, may, may maliit na pintuan dyan para sa mga gamit na hindi namin masyadong ginagamit dito sa bahay. O kaya yung mga garden tools namin. Kaya mga tools ni Dmitrii. So, yan na ang magiging mukha ng aming bahay. But, mag-iiba talaga siya. <laughs> Pero maganda pa din. Tapos, yung pathways namin, uh, hindi pa kasama ang pathways namin dito. So, yung pathways, ibang kontrata naman yun. Kaha, um, kahapon, nag, nagpirma kami ng bagong kontrata. Bag, kontrata para dito sa second room at saka sa uh, pagpa-close ng silong at dito sa sa veranda, extension ng veranda. Ayan na ang aming room, ang aming bahay. Uh, ito yung bedroom namin ngayon. Tapos ito yung magiging second room. Medyo mas maliit siya kaysa first room. Tapos dito yung C R. Tapos dito yung veranda. Hi guys! Magandang tanghali. Pupunta kami ngayon ng Bais Negros Oriental kasi may titingnan kami doon na aso, yung German Shepherd na aso. Hindi kasi nakapili si Dmitrii doon sa Manila, so dito na lang siya maghahanap sa Negros, uh, Negros Island ng German Shepherd na aso. Titingnan namin kung magustuhan ni Dmitrii yung aso, bibilhin namin. Kung hindi naman ay maghahanap pa kami.
Bye bye. Bye, lollipop Len.
<laughs> Bilin ko no ka!
Bye, lollipop. Bye, lollipop Len.
<laughs> Dali na! Biyaan nun ta ka!
Ay, kana na.
Sasama si Lenlen, guys. You sit down here, buckle up, come here.
Mata sabi.
No, only Lemlem. <laughs> Sasama si Lenlen, gagala siya.
<laughs>
Gagala ang buntis.
Bye.
Dayon, nagpa-check up na ka dito. Din tagaan ka, kuan?
Ah. Oh, tambal dayo ang ningon ng midwife nga ipat paato kuno provincial ning ugma ipa-check up ko niyan varicose o may nang kuan tambal.
Imong barikos? Bitaw kay di niya na makuha nagtambal.
<laughs>
Sakit ba yan ang barikos?
Kung gani ding mo.
Four months, no? Buntis si Lenlen.
Unom na dai kuno ni na.
Ah, six months na! Okay, noo ko.
<laughs> No, ko ningon tong midwife.
Buntis si Lenlen, six months.
Alta.
Babae o lalaki?
Wala na dai kay Lin Lin.
Каждый день идем и чего-то ждем ясным теплым днем.
Ayan, nandito na kami sa Bais. <laughs>
They look like mama. Are mama here also? Mama and papa here?
Only the dad.
Hmm?
Only the papa.
The the mom passed away two months ago.
Wala, namatay?
Who? Mama?
Yeah.
Kaya nga no, namatay.
Uh, what happened?
Kuan ma'am nang
Mm, that's the father. Pila edad anang papa nila?
Eight na eight.
Papa,
Eight months na?
No.
Oh, eight months? Eight years. <laughs> Eight months.
grandpa already.
Eight years already a grandpa? Yurchik, where do you want to go?
We're going to
Where? Where do you want to go?
Mama, we're going to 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 to
To, to, to where?
to We're going to Jollibee.
What? Where do you want? Jollibee. <laughs> Your chick wants Jollibee. He wants to go to Jollibee. <laughs> Tapos na kaming ma, ano guys, mag-check sa aso. Hindi, hindi gusto ni Dmitrii yung aso kasi sobrang payat ng mga aso, tapos laging naka-cage din.
Iwang.
Tapos yung ina nila namatay nung one month pa lang sila. So hindi sila naka-breastfeed, fully breastfeed talaga.
Ah, namatay
Kasi labing dalawa daw silang ipinanganak.
sa pagkaroon.
Tapos after one month namatay yung nanay. So baka hindi maganda yung bloodline or something nila. Bakit? At sobrang payat ng mga aso.
Oh, sila rin gabi.
So hanap kami ng iba, yung healthy talaga na aso. Tapos maganda ang bloodline para sure talaga na hindi sila mamamatay or hindi magka-defect after a month, after a few months.
Si Baka? Where's Baka?
Here. Papa!
Hmm?
Nag-drive-thru kami ng Jollibee.
Papa!
It's for me?
Lami!
Ha!
Ice cream, sundae.
Oh, lami na
For me?
First time niyo nakakaon nga ng ice cream, no?
Yeah, that's for you. Thanks,
Oh, natay nga ni mga Jollibee ah.
Little, little.
Chicken pod?
Oh. <laughs> Thank you, Neil.
First time daw mag-Jollibee ni Linlin.
Oh.
Nag-drive-thru kami kasi sobrang gutom na namin. Wala pa kaming lunch.
For the first time eating in the Jollibee.
Kakarating lang namin ng bahay galing Bais City. Yan ang mga bata naglalaro, naglalaro dyan sa labas. Nag, ano sila, nagpapalipad ng <laughs> saranggola. Si Yuri naman nagbabike-bike sa kanyang bike. Fresh na ang hangin kasi hapon na. Medyo malamig na.
Ah, will destroy our slippers, this other dog. Yung isang aso dyan, guys, yung may puti na legs. Hindi sa amin yan, sa kapitbahay namin yan. Yung, yung may, yung may bahay na blue ang, ang bubong. Lagi niyang kinakagat yung mga sapatos ni Yuri, mga tsinelas namin. Grabe, sobrang dami na niya masirang sapatos at tsinelas namin dito. <laughs> Ang cute ng mga bata naglalaro ng salang, saranggola. Naalala kong mga bata pa kami sa probinsya, lagi din kami naglalaro ng ganyan pag summer, pag walang pasok sa eskwela. Yuri, what happened to Neng Neng? Why is Neng Neng crying? Bis- si Yuri doon nakikipag-usap sa mga bata ng Bisaya. <laughs> Pag mga, yung mga kalaro niya dyan, yung kausap niya, nagbibisaya lang siya talaga. <laughs> Ay, mix Bisaya and English. <laughs> Si Yurchik ay isang konyo boy. Wow, salamat, parang uulan. I think uulan na talaga ngayong araw, guys. <laughs> Ito na ang pinakahintay namin. Oh. Power. Tingnan nyo tong damo namin dito. Grass dito at dyan. Dyan, super yellow. Uh, brown. Super sunog. <laughs> Dito green pa kasi lagi itong na nadadaanan ng tubig dito from from our laundry area. Hey! Madaming manok. Tsa! Shh! May manok pa rin na nakapasok dito. Ah, lumulusot sila dyan. May malaking butas pa na hindi nakita ng asawa ni Lenlen. <laughs> Cute talaga ng mga dill. Sobrang bango ng dill. Nagpundo ako ng tubig dito pang dilig in case na wala kaming tubig.
Yuri, I'm in the garden! Nagising na si Yuri. Umiiyak siya. Umiiyak kasi siya pag nagigising. Umiiyak kasi siya pag nagising siya tapos wala ako sa tabi niya. <laughs> Umiiyak siya kaagad. Yuri, Mama is in the garden! Sobrang iyak ng bata. Ah, kunin ko muna. What happened? What happened? Papa обижает тебя? Oh, it's okay. It's okay. It's okay. Mama just in the garden. I water my plants there. Mama is gone. Mama was gone, baby. So sad. Let's go to the garden. Let's water Mama's plant. You wanna go with Mama? Water plants. Water the plants. Water the vegetables. Mm-hmm. Good morning. Good morning, baby love. It's alright. Mama is here.
Papa Sky.
Where is Lenlen going?
Then going Papa Sky.
Lenlen is going to, to Dumaguete City, to Provincial Hospital, because she has check up today.
Papa, Papa, he, he going to, going to, he going to.
Carrots and kamote, egg and banana for breakfast.
Давай. Ну.
Ay, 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 ay. False alarm, guys. Hindi umulan. Akala ko talaga uulan ngayong araw. <laughs> Oh, nakakasad.
Nawala yung mga dark clouds. Clean up day! But Yuri is messing our things here. Wala kaming tubig. Problema talaga pag walang tubig. Yan, hindi ko, hindi ko natapos tong hinugasan kong mga pinggan kasi wala na naman tubig. Wow! Ang ating humba, pork adobo. Nagluto ako dito ng nagluluto ako dito ng pork adobo. Sobrang laki ng hiwa. Try natin lagyan ng basil. Sabi nila masarap daw may basil to. <laughs> Experiment, experiment. Para magamit yung mga basil na na-harvest ko. Kasi ang dami ko pang basil sa ref. Hindi ko hindi pa ako nakagawa ng ano, ng pesto. Nagluto din ako dito ng talong na nilagyan ko ng ground beef. Grabe, sobrang bango ng pork adobo na may basil, guys. Nag-a-add talaga siya ng aroma. Super yummy! Yeah, you can eat here with Mama. Like, come on. You sit here next to me. I'm gonna give you my food.
I want to eat my sticky rice.
Some of my food. So, that's our humba na may <laughs> basil. Humba with a twist.
Mm.
Ito, kay, ito ang kay Dimitri. Humba at saka talong na may ground beef. <laughs> Sige na siya. Sige, siya bugno aning duha.
Gani, manang pa man siya ma.
Maka, maka.